So, ayan guys, sina-challenge talaga ako ni Tito Mars. Ayan. So, meron siyang kape daw. Ayan. At saka pandesal daw. Ayan. So, ita-try natin daw kung pwede daw yung pandesal dito sa kape. Kung ano kaya ang sabor. <laughs> Oo, anong sabor sa pandesal sa kape ka, no? So, <laughs> nadidiri siya talaga. So, ako nadidiri man ako talaga, talaga lang, ha? Hindi naman ako talaga kumakain ng pandesal at saka nilalagay dito sa ano, kape. Ayan. So, basta ewan ko, basta hindi ko bet. Ayan. So, ita-try natin yung pandesal. Ayan, kung ano yung itsura niya. So, kung ilalagay natin sa kape. Ayan. So, ita-try natin. Basta ako, hindi kumakain ito, ha? Hindi ako kumakain ito. As in, totoo yan. So, ita-try natin. <laughs> Ita-try natin kung ano talaga yung ano, yung lasa niya. Tito Mars talaga, as in. So, ita-try natin. <laughs> Hello guys, parang ano siya, foam. Oh, parang foamy siya. Parang tissue. <laughs> Tito Mars talaga. Tikman natin. Ayan. <laughs> Walang lasa. As in. Tito Mars, wala talagang lasa. As in. Yeah. <laughs> Mapakla. <laughs> Katulad mo, mabakla. <laughs> Sa amon, simple lang na. Ito, sa kape. Simple is that. Tito Mars talaga. Namit man. Tito Mars, Tito Mars, hindi mo lang sa Mars. <laughs> Ba man mo, Tito Mars. Ako, ay, kanimo. Namit gila nga. <laughs>